Brad, maayong buntag. Maayong buntag. Uy, kumusta na ka? Ay, masok. So may kauban nimo? Ay, ikaw ra isa. Oh, naman kay mga kuan lagi. Mo nang mga binuhi. So mo din imong gi-harvest. Ito mga idol, mo din yung trabaho. Ito yung trabaho niya, nag-harvest ng mga ano at ibibenta ito. Gawing baker. Dito sila umakyat. Hello po, what's up? Yan, lahat po ng mga subscribers natin. Kumusta po kayo? Magandang araw po sa ating lahat. So ngayong araw na to, pupuntahan ko po yung lalaki kung saan po siya pagsamantalang nakatira mga idol. At i-update natin ngayon kasi po ang daming nag-request, no? So sana po samahan niyo ako ngayon at ito na po yung request ninyo. So i-update natin yung lalaki. So papunta ako ngayon mga idol at nandito ako ngayon sa gubat. Marami pa tayong dadaanan dito kaya medyo i-cut muna natin yung video natin kasi mahaba na po. So suportahan niyo po ako mga idol at huwag kalimutan po, Choy ENATO Ghost Hunter, mag-subscribe kayo at huwag kalimutan i-click ang notification bell para palagi po kayong updated sa lahat po ng mga video na i-upload ko. So update po tayo sa lalaki. Nung nahuli po namin ni Lucky Boy doon sa kubo. So tara, let's go. So yan mga idol, papunta na po tayo. Doon ako galing kanina. Umakyat ako ng konti dito kasi mabundok. Medyo mababa pa yung lalakarin natin. So pasensya na kayo mga idol ha. Kasi nag-cut ako kasi mahaba na yung video eh. So ayan, sa lahat ng nanonood ngayon, hindi ko na pinahaba pa yung video kasi po ang tagal na. So nag-cut ako at dito na ako nag-video sa lugar na to. Pero malapit na po tayo sa kung saan po siya pagsamantalang nakatira. At magtatanong tayo sa kanya mga idol, no? Kasi si Lucky Boy po yung nagbabantay sa kanya ngayon. So shout out sa nag-request. Tara, samahan nyo na ako. Update tayo. Let's go. Uy, ito ba yung daan? Parang dito yata eh. Ito nga ba? Uy. Dito tayo dadaan, be.
Oh. So ngayon, kasi malapit lang po tayo sa mga kabahayan mga idol dito eh. Oo. Malapit lang tayo sa baryo kaya medyo may maririnig tayong mga music at saka mga maingay na mga ano. Ayun, ngayon pababa na naman tayo. Kanina paakyat, ngayon pababa. Oops. Ayan. Ay ko. So ayan, no? Diyan ako galing kanina. Paakyat tayo doon sa unahan. Ngayon, pababa naman tayo. Papunta tayo dito ngayon, mag-update tayo. Aray, aray. Grabe ng mga damo dito. Parang may mga tinik. Ayan, oh. Ito, oh, nakakasugat yata to eh. Oo. Anong tawag dito sa inyo mga idol? Wow. Lakas ng hangin ah. Uy, delikado tayo dito. Baka ma... Ano? Ayan. Oops. Uy, uy, uy. So ngayon, pababa na tayo mga idol. Uy. Ah, ito na tayo. Ay. Uy. May tao. Baka yan na siguro siya. Tara, puntahan po natin at magtatanong tayo. Oh. Ayan o, dinadaanan ko kanina. Oh. Medyo mabundok. Ayan. Oh. Ito pala yung lugar. Parang may mga hayo pa yata kasama. Brad, maayong buntag. Maayong buntag. Uy, kumusta na ka? Sa asa ta mo agi ani. Diri ta mo agi. Kumusta naman ka, Brad? Kumusta naman imong kahimtang dire? Uy. Isa may kauban nimo? Ah, ikaw ra isa. Oh, naman kay mga kuan lagi. Imo nang mga binuhi.
Yan, nagbantay ra ko na.
Nya, kumusta naman imong kuan? Unsa may trabaho nimo karon?
Wala, nagbantay ra ko Hayop.
Ah, mao na ni imong trabaho karon.
Kahoy itong lubi yan ah.
Ah, na, umaakyat ka sa mga ano, sa puno ng niyog at ayan, yan pala yung trabaho niya dito.
Puno ng niyog.
Mga idol, doon pa ako dumaan kanina sa may taas mga idol oh. So ngayon nagpapahinga siya ngayon dito oh. Unya, kumusta naman ang imong kuan, trabaho?
Kaya,
Okay ra. Yan pala yung mga ano niya, mga alaga niya, mga hayop dito oh. Nagbabantay siya ng mga kambing at saka umaakyat siya sa niyog. At nag-harvest daw ng bunga ng niyog dito. Yun, grabe naman ang ano dito. Ah, mali. So mao din na imong gi-harvest. So ito mga idol, mao din iyang trabaho. Ito pala yung trabaho niya, nag-harvest ng mga ano at ibebenta ito gawing baker. Ah, dito sila umaakyat oh. Medyo hindi mataas yung mga niyog dito ah. Unya, kumusta po di mong income?
kaya po.
Okay ra imong income diri.
Saya, ma-short short usahay.
Unya, na ako'y may tanong ako sa iyo, Brad.
Yung wala bang trabaho.
Yung jowa mo na ano, gusto mo pa bang makita yung jowa mo na binata?
Ayoko na.
Dili na? Ayaw mo na? Nga naman,
Bago na ako. Wala na.
nagbagong buhay ka na. Tama yan, huwag ka nang mag-alaga ka na lang ng hayop dito sa bukid. So asa man imong balay dapit? Na dito sa layo. So ayan mga idol, no, sa lahat ng viewers po natin. Ayan, sa lahat ng mga viewers po natin na gustong makipag-update, ayan na po, ito na po yung update ng lalaki. So naabutan ko siya ngayon dito. Nag-aalaga siya ng hayop at saka ayan, umaakyat siya dito sa puno ng niyog. Ito nga yung mga ano, mga bunga ng niyog na naakyat niya dito. Doon ako dumaan kanina. So ayan na po yung update, no. Gumagawa siya ng pahingahan para dito sa hindi po siya maulanan at mainitan. Yan. So ayan po yung mga alaga niya, oh. Mga alaga niyang hayop dito sa bundok. So buti na lang nagbagong buhay na po siya.
Sariwa ang hangin dito at maganda yung ano dito kasi may pagkukunan po ng pagkain kagaya ng mga saging, niyog, at siyempre may mga hayop din na pwede natin ibenta. No? So ayan, sa lahat ng nanonood ngayon, ayan, update na tayo. At siyempre magtatanong pa tayo kung ano pang pwede nating malaman, no? Kung babalik pa ba siya sa kubo. So, tara, tanungin natin yung Brad, na ako'y pangutana sa imuha, Brad. Gusto pa kang mobalik dito sa kubo? O gusto mo pang bumalik doon sa kubo? Ha?
Hindi na.
Dili na? Ayaw mo na doon bumalik?
Nalimutan ko na lahat.
O, nagbago ka na talaga. Sige lang, kay puhon. Magbalik na ta dito puhon, mag-uban ta, basin naapay, napa kay mga kauban dito?
Na sila dito daghan.
Daghan pa sila dito? Kisa pa may mga kauban nimo dito?
Ako mga igagaw.
Ay, mga imong mga angka nimo, mga relatives.
No.
Oh, daghan pa mo dito. So gusto pa ka mabalik dito? Dili na, ayaw na.
Ano?
So ayan, no. Yan yung ano niya, mga kambing na inalagaan niya dito. Teka lang, may nakita kasi ako malaking hagdan dito, Brad. Wait lang. Diyan ka lang ha. At, oh, may hagdan pa mga idol, oh. Oh. Yan siguro ang ginagawa nila pag-akyat dyan sa puno ng niyog. Okay yung style. At gumagawa din sila ng parang may mga cellophane, ano kayang tawag? Baka ano, lagayan ng mga ano dito. Ito yung lugar, oh. Ayan. Yun, so ayan, nagtanong na po ako mga idol. So may sinabi po siya na marami daw pumupunta doon sa kubo, no? Mga relatives niya, mga pinsan o mga angkan. Kaya siguro babalik pa tayo doon para maano pa natin, mag-explore pa tayo, baka may kakaiba pa. So i-update din natin yung matanda sa susunod, no? Yung matanda. Pero sa ngayon ayaw pa kasi ng matanda na mag-videohan. Pero yung babae din ayaw pa. Siya na muna i-update natin at balikan natin yung kubo. No? Ayan. Grabe mga idol, maglakad ako naglalakad ako kanina, 3 oras mahigit bago ako nakapunta dito. Ayan. So mag-aalis na siguro ako. Nya Brad, moadto na ko. Ha? Moadto na ko mo. Uwi na ako at babalik tayo doon sa kubo. Kasama ka sa susunod ha. Kasi marami, sabi mo maraming pumupunta doon ng mga pinsan mo, mga relatives. Baka hindi ba yun sila mga aswang, Brad? Ha?
Wala. Wala ba sila?
Ah, sige. Sige mga aswang ba? Sige, maadto na ko. Ha? Amping ayo-ayo diri. Pag ang ampingan nimo imuhang mga alaga nimo ng mga hayop. Sige, kay mobalik pa ko. Diyan pa ako dadaan mga idol, oh. Ayan, update na natin yan. Sige, adto na ko brada. Sige, bye-bye na kay murag hapon na. Mahapon na nako diri. So ayan mga idol. Babalik pa tayo ngayon dito sa area na to. Ayan. Ayan. Tatakbo pa ako dito. Wala. Ayan, nakaupo pa siya, oh. Ayan, oh. Parang nag-i-imagine siya mga idol sa kanyang mga ginagawa siguro. So ayan po, malakas na yung pong hangin ngayon dito. At yun na po yung update natin. Hindi na ako magtatagal dito, baka maabutan pa tayo ng ulan kasi oh, lakas ng hangin mga idol. Yun na po yung update natin. Sasama ko siya sa pag-explore sa susunod mga idol. At siguro at si Lucky Boy. Alis muna ako dito ngayon. Pagsamantala, babalik ako dito sa susunod, no. Pero alam ko na ngayon kung nasaan siya mga idol. Ayan, nag-aalaga pa siya ng mga hayop dito. Yun yung mga ano nila dito ngayon. At yung mga buko, yung mga niyog, yung binibenta po nila, yung mga saging. Kaya ngayon, alis na tayo dito. Balik tayo sa ating dinadaanan. Yun yung update natin. Mahirap din aakyat baba sa bundok. Ayan mga idol. So yun lang po at i-end ko na to. Maraming maraming salamat po sa talaga sa inyo ha. I-end ko na to mga idol. At babalik pa ko doon susunod. Ito yung ginadaanan ko. Oh, di ba sabi ko sa inyo? Ay, ay. Yun oh. Yun lang po mga idol. Maraming salamat po sa inyong pag-support at abangan nyo ang susunod pa ng mga upload natin.